So, andito po tayo sa ano, sa airport. Uh, mag-ano lang po tayo, check-in luggage lang po tayo. So, ayan, si asawa. Fresh, naiyak po yan. Yan, fresh from Pinas. <laughs> Ayan guys, andito tayo. Wow, saya, pero bitin ang bakasyon. So, ano lang po tayo? Check-in po tayo guys. Ha? Reels. Bye-bye guys. Say hi, bye. Bye, Philippines. <laughs>
Ano ba akala ko vlog?
Tayo. Shout out kay Kabayan. So, pupunta muna kami ng ano. Saan tayo pupunta?
O F W Lounge.
O F W Lounge. Oo. Ting sa aking asawa guys. Nakuha ko rin yung pabango na gusto ko. Paco Rabanne. Yan. Fresh. And guys, dito tayo sa may ano, wait. Hi ma.
Still waiting.
Waiting po kami ng aming sasakyan. Ayan po yung ating sasakyan sa likod. Eva Air. So ayan guys, shout out sa lahat. Bali, hintay na lang daw yung tawag. Magtawag siya ng kung anong zone kami para ano.
Eva Airways Flight B R two seven eight bound for Taipei will start preparing wheelchair passengers only plus one companion. Once again, wheelchair plus one companion. For our remaining passengers, please remain seated while waiting for your zone number to be called.
Prohibited during this flight. Please ensure they are safely stored and protected from pressure or damage. Carry baggage.
Guys, balik na kami ng Taiwan.
Other passengers are allowed to carry one piece of hand carry baggage.
Yahoo!
For your comfort and safety, please place your hand carry.
So guys, tawag na tayo, zone two.
Eva Airways Flight B R two seven eight bound for Taipei is now ready for boarding. We eight patungong Taipei ay handa na pong magpasakay. Nais po namin imbitahan ang mga panglagusan bilang Pinoy.
Mama.
Infinity Management Silver Award members and passengers seated in
Ayan guys, nag-ano kami, ready to pasok na po kami sa ano, sa airplane. Hmm.
remain bound for Taipei.
Pasok na po kami guys. Ayan guys, tapos na po tayo. Dito lang kami is. Ayan. Mama. Oy. Tara na. Bye guys.
Please.
Yan.
Ladies and gentlemen, welcome aboard.
Sa likod tayo, ma.
For your comfort and safety, please place your carry-on baggage in the overhead
fifty-six.
Ano, titignan mo.
compartment or under the seat in front of you.
Ano ba tayo?
Please be careful when opening the overhead compartments to
fifty-six, ma. twenty-seven pa lang tayo dito.
Oh my.
avoid the cabin crew. Thank you.
Sorry.
<laughs> Dito na kami sa loob ng eroplano. So, hanap lang kami ng kaming, ang aming upuan. fifty, ano po kami, nasa bandang fifty. Ah. forty-nine, fifty.
Nasa dulo tayo ah.
Sa Puwitan. Sa nga, Puwitan nga. Ayan, Puwitan tayo, ma.
Grabe pa, dito tayo.
Oh. Andito kami sa dulo-dulo, sa Puwitan.
Oh my God, last, last chair.
Ay, lagay mo muna yung ano natin. Mama. Ah. Nasa dulo <laughs> kami talaga, guys. Hmm.
Last seat. Nasa huli.
Yan, bye Philippines.
Siya mag-iingat ha. Tawagan mo ang kapatid mo. Ilaw, mag-lock, tapos yung pusa. Okay?
Double check mo yung gamit check out ha.
Bye Philippines.
Tapos ang tawag dito.
And closing the doors in just a few minutes from now. For your information, our flight time today will be one hour and forty-four minutes, and we'll be cruising at a final altitude of thirty-nine thousand feet. The current weather here in Manila is a very nice, beautiful day, and in Taipei it's also quite nice, thirty-three degrees and just some scattered clouds. But I'll speak to you again later on just before we start our descent, and at that time I'll give you the updated weather and the updated time of arrival. Until then, I invite you to sit back, relax, get comfortable.
或客舱行李箱内。
Or in the overhead bin.
滑行、起飞及降落时，请竖直椅背，收好桌子。
During taxi, takeoff, and landing, make sure your seat back and table are in their fully upright positions.
在抵达任务目的地前，你的搭档们将会提供你强大的安全装备。
To assist you during your mission, your partner will provide you with safety equipment.
使用安全带时，将扣环扣好、系紧，扣把向外一拨即可松开。
Please keep your seatbelt fastened while seated.
Okay na?
Bye Manila. Oh, Kakain, kakain na po tayo. Yeah. Wow! Chicken. So, bali masikip na yung aming lamesa. Kasama ko si asawa. Wow. Sarap. Yummy, yummy. Okay guys, kain na po tayo.
Land. Jesus. We're officially landed.
Ayan guys.
Taoyuan Airport.
Nakababa na kami. Yes. Welcome Taiwan. Thanks God.
出示您的续乘登机证与地勤人员。另外，本班机将停靠第一航厦，请您下机后前往第二航厦办理入境的通关手续。机长及全体组员在此非常感谢大家搭乘 长荣航 空的班机，祝各位万事如意，有一个美好的夜晚，并 期待再相 会。
Ayan, nakarating na kami ng asawa. Bye. Thanks God. Paggabay mo sa aming biyahe today.
谢谢。Ladies and gentlemen, we have just landed at Taiwan Taoyuan International.
Guys, tara, let's go.
Ah, hi. Oh, advance Merry Christmas!
Merry Christmas!
Uh, yeah! Yes! Si Arma. So, dito na kami sa Taiwan. Yeah!
Touchdown Taiwan!
Welcome home! Asawa! So, yan, Terminal two. Terminal two, ma. Kaya, ay, no, sasakay lang nga tayo ng sky, ano dyan, oh. Yung train. So, sasakay tayo ng ano, ng, ano ba yun? Sky train. Wow. Ayan. Sky train, guys. Sakay muna tayo dyan. Ay, no, Terminal one yun eh. Eh. C R muna, ma. Bili tayo, guys, ng ating pasalubong.
Pasalubong sa bus.
Yes. So, ayun guys, ano na kami, la luggage claim. Dito na kami sa baba, guys.
手脚站稳踏阶，手扶梯定期消毒。
Saan yan, ma?
The escalator.
Ala, yun na yata yung natanggal sa atin. Dito yata. Ah, saan? <laughs> Doon pa sa dulo. Okay. Ah, thank you, thank you. Ito na yung bagahe namin. Hintayin ko na yung isa. Ayun na, it's coming. Ah.
Kami yung nasa hulihan guys, pati bagay nasa hulihan pa rin kami.
Guys, kunyari, pati upuan nasa huli kami. Luggage namin, look, empty.
Oh.
Sa amin na lang.
So ito na guys.
Literal na amin na lang. Oh, close na.
Ay.
Oh, naglagay na sila ng gano'n. <laughs> Pa.
Saan?
Nandun ibang airlines yun. Ayun, tingnan mo. <laughs> Diba?
Tignan nyo naman guys, kami yung kami yung pinakahuli sa lahat.
Last talaga kami, guys. Walang biro.
Ah. Yan. So ito na yung bagahe namin. Ayan. So palabas na po kami ng arrival. Ayan. Ah, nakalabas na po kami sa airport. So ayun. Welcome Taiwan. Hello Taiwan. Mag-withdraw muna tayo ma. Ha? Mag ano muna tayo bang?
Walang nag-withdraw.
Baba na po tayo. Nakababa na po tayo sa luggage claim. Naka, nakalaw, nakalabas na po tayo. Ayan po yung luggage namin. It's going.
Hintay mo kami.
Yeah.
Tingnan mo, naglalakad siya mag-isa.
Yeah. So, waiting na po kami yung, ano, yung susundo po sa amin. Ayan si As, excited na po siya makauwi. Guys, at dito namin tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat sa iyong paglalakbay, sa iyong panonood. Maraming salamat! See you when I see you! Peace!